Tay, uh, konting grocery. Sana tanggapin nyo. Then, itong konting bigas, sana tanggapin nyo tayo. Maraming salamat tayo. Pero siyempre, hindi naman namin kayo pag-alisin ng ano. Ito tayo, uh, sana makatulong sa ito ng malaki itong laman ng envelope. Shout out pala mga idol sa All-Star Premium Creator four point zero sa pagpapa-avail sa atin ng mura, no? ninety-nine pesos in one year. Legit at one hundred percent. Wala itong scam mga idol. Kaya avail na po. Magandang araw mga idol, may napusuan tayo ngayong araw sa pagbisita natin din sa isa nating kaibigan malapit sa kanyang opisina. May nakita tayong isang tao na nakatira sa tabing kalsada. Uh, tara guys, i-try natin i-approach at may pagkwentuhan tayo. Ah, no, ah, ako pala si Bikeyahero T V. Ang pangalan mo sir?
Yun.
Johnny. Johnny sir.
Yun, bata.
Anong, ano sir, ah, anong trabaho niyo sir dito sa Natinda sir?
Nagkano lang ako. Ano lang sa, sa halaman lang ako.
Ah, naghahalaman kayo. Saan kayo naghalaman dito? Itong ano na to? Anong, ano yan, lupa ninyo tayo, yung tinataniman niyo ng halaman tayo? Hindi. Eh, paano yung mamaya sitahin kayo? Eh, siyempre, hindi naman sa inyo.
Ay, ano lang kami. Uh, nag, ano lang kami, yung boss ni Gaga, yung kasama ko dyan.
Ah, pero, bali, ang ano nyo, caretaker kayo dito. Pero saan ka natutulog sir? Paggabi? Ah, itong jeep na to. Ah, saan ka natutulog sir? Pero eh, paano yan? Ano bang, ano yan sa tayo? Sinisweldo ka bilang caretaker ng ano, ng, ano ba? Ay, wala kang sweldo sir.
Nagtatanim lang kami, ano lang kami ng gulay, ng magbibita, pinta-pinta lang.
Benta-benta lang. Tapos yung mga nakukuha niyong pananim tayo, binibenta niyo niya. Saan niyo naman binibenta? Dito lang. Pero wala kayong ano, pananim ngayon. Ay, wala kayong paninda ngayong araw na to.
Ah, wala.
Wala. Tuwing, ah, pero araw-araw naman kayo na.
Araw-araw, isang kilo lang.
Hmm, sige, isang kilo.
Yung kain-kain lang.
Pangkain lang talaga yung binibenta niyo tayo. Eh, pagkano naman kinikita niyo tayo sa ganun tayo?
Kahit meron, meron lang, pagbigas bigas.
Pambigas lang talaga.
Dito lang na pambigas. Pero huwag mo lang mamasamain tanong, wala ka ng pamilya, sir?
Doon sa ano, sa dito.
Ah, sa Bacolod. Eh, hindi ka na umuwi ng Bacolod o ano man tayo.
Eh, isang beses lang.
Isang beses lang. Eh, paano yun kung wala kang benta, wala ka rin pagkain, parang ganun yung nangyayari sa'yo.
Ano talaga, oh, nangyari,
Kung, kung wala kang benta, pambenta, wala kang kakainin.
ang benta.
Kasi katulad ng kumakain ka kanina, ibig sabihin nakabenta ka kanina. Ganun. Eh, paano yung sa hapon mo?
Hindi, mayroon naman, hindi naman maubos talaga yung isang kilo.
Ah, hindi naman sabagay, isang kilo nga naman, di mauubos yun eh. Isang tao, oo. Eh, kung dito ka na tutulog tayo, ano, ah, etong, eto, mga gamit mo na ito tayo. Kaldero. Mga gamit mo na itong mga kaldero. No? Dito ka lang nagluluto tayo. Eh, huwag mo lang mamasamayin sa pantanong ko tayo. Ah, saan ka naman naliligo kung sakasakali? Ah, sa poso. Poso pa po. Wala ka ng ibang hanap buhay tayo maliban dyan sa pagtitinda ng ano,
Yung kami sa trabaho lang dito sa ano, mga construction dyan. Kaya lang ako
construction. Anong ano mo sa construction tayo? Labor lang. Labor lang. Yan, no? Ang hirap ng ganong hanap buhay na pero mabuti hindi mo kasama ang pamilya mo tayo dito kung ganito yung sistema sistema mo dito tayo.
wala ko, wala akong makain ka.
<laughs> Pero nagpapadala naman kayo ng pera tayo.
Kaya ako nakapadala eh. Wala naman tuloy-tuloy na trabaho pa, pagkain ng talaga ganun.
Pangkain lang talaga.
Gulay-gulay lang,
Pero wala na kayong ibang alam na hanap buhay bukod sa pagpukol sa uh, pagle-laborer tayo.
wala na.
Wala na. Halimbawa, pasok kayo ng trabaho, ng ano, wala na talaga tayo. Ito na talaga yung uh, pinaka-primary hanap buhay ninyo. Yun lang tayo, no? Uh, pero siyempre, hindi ko naman tatapusin yung kwentuhan natin ng gano'n. May regalo naman ako sa inyo. Tara tayo, may regalo ako sa inyo. Basta tayo, uh, konting grocery. Sana tanggapin nyo.
Then, itong konting bigas, sana tanggapin niyo tayo. Maraming salamat tayo. Pero siyempre, hindi naman namin kayo mag-alisin ng ano. Ito tayo, uh, sana makatulong sa ito ng malaki itong laman ng envelope. Ayun lang tayo, no? Ang maraming salamat sa oras ninyo. Sa uulitin tayo, ha? Maraming salamat tayo. Uh, yun lang, siguro wala naman ako ibang itatanong pa. Napadaan lang naman ako na gaano kami ng mai-interview, makakakwentuhan ng konti. Saka siyempre, bibigyan ng regalo. Yun lang tayo, ha? Maraming salamat, ha? Kuya Junie. Ay, yun lang. Ah, ay, bali sir, ito ang ano, lutuan mo.
Oo.
Dito ka nagluluto. Tapos gatong ka lang.
Oo, kahoy.
Kahoy. Wala kang kalantay.
Wala.
Wala. Tapos ligo ka poso.
Oo. Puto.
Ah, yun, yung poso nandun sa loob pala ng bakod, no? Ayun, nakita natin mga idol yung pinaliliguan ni tatay na poso. Ayun. Tapos itong jeep na to, tay, dito ka natutulog.
Oh.
Pero hindi naman siya delikado, tay, kapag diyan ka natulog, hindi naman.
Hindi naman.
Wala ka naman nararamdaman na iba sa gabi na ano, sa bagay.
Wala.
Sana wag naman, no?
Oo.
Eh, mga idol, dyan natutulog si tatay sa loob ng jeep. Ano yung jeep niya? Gumagana ba yan, tay?
Oo, gumagana pa rin.
Ah, gumagana. Bali sa gabi, dyan yan nagarahe.
Oo, sa gabi.
Sa gabi. Anong biyahe niya? Pasig Palengke?
Oo.
Pasig Palengke, Bicutan.
Oo.
Oo. Uh, yan mga idol, dito natutulog si tatay. Yan. No, ang hirap ng ganitong sitwasyon mga idol, no? Kaya si tatay, ay pagdasal natin na laging ligtas sa lahat ng oras. Kasi dito lang siya natutulog sa jeep nito. Tapos wala ka ng unan.
Wala.
Wala. <laughs> Wala nang unan. Ay, may mga nakita akong bawaw dito kanina. Ito, sa'yo ba to?
Ha? Alin?
Ito, itong bawaw na to. Sa inyo to, tay.
Oo.
Ah, sa inyo to, alaga nyo to.
Oo. Aso.
Hmm. Yan mga idol, ah, napusuan natin si tatay habang nagbabike. Napahinto tayo dito. Along Napindan lang mga idol, nagpapasalamat ako kay tatay sa konting pag-i-interview sa kanya.
Yan, tapos dito rin nagtatanim si tatay. Diyan ka sa loob ng bakuran na yan, tayo nagtatanim, loob ng bakod.
Oo. Oo.
Anong pananim mo diyan? Kamote.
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 Alugbati.
Alokbati, tsaka
Yung minsan, malunggay.
malunggay.
May malunggay.
Ah, malunggay mo, lima-limang piso ang tali.
Oo.
Lima-limang piso. Sayang, hindi ko naabutan na nagtitinda ka kanina. Mana, hanggang pagkano yung binibenta mo yun, tay?
Ano lang. Ha? one twenty.
one twenty na yung maximum nun, yung dami nun.
Oo, isang araw lang yun.
Hindi ka na, hindi ka na nagpapasobra pa.
Hindi, kaya wala mang kumukuha masyado ngayon. Dito gulay.
Wala, sa bagay. Marami na kasi hindi naggugulay ngayon eh.
Oo.